Ayun, ang daming ginagawang palpak.
<laughs>
Muntik na kami ulit na disgrasya. Disgrasya ba tawag yun?
O, di naman. Grabe ka, walang disgrasya. Matagal na ako nagda-drive, thank you Lord. Walang disgrasya. Ano yon?
<laughs> Ano?
Nagmomobile ako kasi tatawagan ko yung kapatid niya.
Yan. Huwag kayo mag-mobile pag nagda-drive like this.
Hindi, yung nakita mo yung space, malayo na.
<clears throat> Sige na.
Kaya ano na sila.
So, ayan, dadaan muna kami dito sa Lulu para bumili ng tubig at saka soft drinks. Soft drink? Magsa-soft drinks ba tayo?
Soft drinks o water?
Anything. And then, andun yung park.
Ayun o. Doon tayo.
Doon kami kakain. Yan. Yan. Doon kami kakain. So, ito yung supermarket para bumili ng Mali ko ba?
Sana nagbili ka na kanina ng ano, no? Ng soft drink shit.
Hindi mo sinasabi.
Nakalimutan ko. Kasi nga nagpa, ano ko ng presyo nitong tire.
Ah.
<clears throat> Binigyan ko na na si kuya ng, kasi nga ang iksi ng damit ko, kuya, paano ng tire. Kasi tutuwad ako, kita ng puwet ko.
Bakit ikaw magkakabit ng tire?
Hindi, yung pressure, di ba?
Ah, okay.
Ay, mapaplatan tayo. Pag ano, kasi nga mag-pressure yung ano.
So, ako na lang bababa tapos, ako na lang bababa tapos ano, tapos ako na lang bibili tapos antayin mo na lang ako.
<clears throat> Ha?
Ano?
Hindi, sabay tayo. Papark natin yung sakyan dyan sa likod na <clears throat>
Oo, sige, okay. Sabi mo.
Ayan, tinan mo yung traffic.
Kaya nga, traffic. Eh, ikaw nag-set ng time. 7:30. 7:30 ba to?
7:30 sana. Okay sana tayo.
Actually, yung ano,
Nakarating sana tayo ng simbahan kanina. Kasi araw-araw ko pupunta, be. Kabisado ko na ang lugar dito. Eksakto yun. Kasi 30 minutes na allowance para dun sa tapos 1 hour allowance driving.
hindi
Kasi 10 minutes lang. 10 to 15 minutes.
siya maka-move on kasi nga na-late ako ng 30 minutes talaga.
<clears throat> Ano, bukas.
Eh, ano, oh,
Punta ako bukas linggo. Tama-tama, pinano ko na yung tire ng ano, wala na.
ano,
Okay na. Tingnan mo.
ano.
Oh, may sasakyan papasok dito. Ano kaya meron sa Karama? Bakit ang daming pumapasok na sasakyan dito?
Eh, ganun talaga, di ba? Sabi mo nga pauwian. Pauwian. <laughs> Uwian na.
Hindi ko alam. Ang daming nakatira dito ng Karama.
Dami kasi talaga ano.
<clears throat> Yan tayo kapark.
Ah, sige. Ipapasok ka na dito sa loob.
Sabay na lang tayo.
Sige. Papasok ka rin ba sa loob?
Oo, kapark tayo.
Okay.
Maybe. Maybe.
So, punta muna kami doon sa supermarket sa Lulu para bumili ng ano, soft drinks saka drink, sa water.
Kasi, yes.
So, see you guys!